Gari mo si mo. kami aras eh. No, matalo ko yung munyo. Para sumukit si Gary, sumikat. Ah, kaya 20. Bahul. Kapag kaya niyo, nakabalag ka, Masuad lang, get kaya api kasi sa kwan. Hugaan di ganti mo, jo, Baka mo man, ikaw ano nga lang kayo? Oh, Nandito lang ang oh. umot. Wat? Sige. Sige. Yan lang matiit ko. Nung uuwa eh. pa man? Oo yeah na! si Dons. Si umot siya na. Dag Ayan na. Arthur. <coughs> <coughs>